Mapagpalang gabi sa lahat. Meron po tayong ipapakita ang isang mutya ng uh, bahay ng paru-paro. Ang mutya ng bahay ng paru-paro. Ito po yung napakaganda sa pampaswerte sa buhay, no? At sa negosyo. Ito ay maganda rin sa mga sugal. Kung mahilig kayo sa sugal, ito ay napakaganda at napakainam. Ang mutya po ng ng bahay ng paru-paro. Ito ay napakabihira lamang, no? At mga antingero lamang ang nakakita ng mga gantong mga kahiyas hiyas na mga bag, bagay. Ito po ay napakaganda din, napakaganda din sa sa negosyo. Kung may negosyo kayo at uh, gusto nyo ng swerte at maraming mga customer ang bibili sa inyo, ito po ay maganda din sa negosyo. Ang mutya ng, ng paru-paro. Sa mga gustong magnanais nito, no, pwede niyo akong tawagan sa aking number. Ang aking number po ay zero nine nine four seven six eight seven eight one eight. Ang mutya po ng paru-paro, no. Sa mga gustong magnanais, no, tawagan niyo po ako. Ito po ang aking number. Pwede niyo po itong tawagan, zero nine nine four seven six eight seven eight one eight. At ito po, napakaganda. Wow na wow guys, no? Ang mutya po ng uh, bahay ng paru-paro na tumigas at naging bato na po siya. At yun lamang guys, no, sa mga magnanais, pwede nyo akong tawagan sa zero nine nine four seven six eight seven eight one eight. At yun lamang po guys, no. Maraming salamat at ingat kayo palagi sa inyong buhay-buhay. Yun lamang po. Bye-bye.